Hello guys, good morning. Ah, oh, ganun yan. Naglalakad <laughs> kami. Papunta kami ano, opisina. Ayan. Ayan, dito pa kami. Ikot ko na lang. Ikot, ikot, ikot. Ikot, ikot lang. Ikut-ikut tayo kasama ko. At babae. Gusto ni lang sumakay tricycle. Kasi nga para hindi mapapagod, sabi ko huwag na kasi sayang ang pera. Maglakad lang kami dahil medyo malapit-lapit lang. Ayan. Kailangan وقت Ayan, Ayun, sila.